Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video. I don't know if this is viral kasi hindi naman ata kasikatan tong taong to. Ito ay isang DDS, I think. Parang DDS siya before. Pero ngayon, meron siyang sinasabi patungkol dito kay Duterte. So, pakinggan po natin.
Di ba? At least dito, sa administrasyon ni Pangulong Marcos, hindi ka makakarinig ng salitang putang ina sa bibig niya.
Tama nga naman kasi, saan ka nga ba naman nakakita ng president na nagmumura? Kahit saan naman siguro eh, like sa family, kapag ang isang ama nagmumura, mamanahin niya ng mga anak. So magiging ganun din ang mga anak niya, magiging mapagmura. So, totoo talaga kung ano yung nakikita ng mga bata, yun ang ginagaya nila. So, tingnan mo, nung naging presidente si Duterte, naglabasan yung mga bastos, yung mga taong walang modo, yung mga taong wala naman talagang utak, yung mga taong nagmamagaling, lumakas ang loob nila kasi nandiyan ang backup nila na presidente, dating presidente. Ultimo nga si Kristo, di ba kini-question? So, hindi talaga natin maaalis yan.
Binabato ninyo si Pangulong Marcos na kung ano-anong kaletsihan, paninira. May binato ba si Pangulong Marcos na salita na putang ina ninyo? Wala.
Very true. So, lahat ng iskandal, lahat ng mga paninira, alam nyo, sa tingin ko, kaya hindi pinapansin niya ni President Marcos, matalino kasi siya. Yung mga tao kasi, yung kasabihan kasi na ang lata kapag walang laman, mas matunog yan pag pinukpok. So yung mga taong walang utak, dada lang yan ng dada eh, wala naman talaga sa gawa. Magaling lang silang magsalita, pero hindi sila marunong gumawa. At sa tingin ko, naniniwala si Marcos sa kasabihang, kindness is the sweetest revenge. So gumawa ka lang ng mabuti. Gawin mo lang yung trabaho mo, which is yun naman talaga ang dapat. So wag mo lang pansinin yung mga issue. Tingnan mo, one week issue lang yan, mawawala rin yan next week. Kaya lang kasi ngayon yung mga kampo ng DDS, meron ngayon, bukas meron ulit. Hindi sila nauubusan ng bala. So talagang ang priority nila is sirain ang pamahalaang Marcos. Yun talaga ang priority nila. So, hindi naman ako maka-Marcos, pero kung ikukumpara ko ang isang adik sa isang mamamatay tao, sige, syempre ako mapupunta na ako dun sa adik. Kasi ang adik, Pag binigyan mo ng pagkakataon, pwede yang magbago. Pero yung mamamatay tao, pag pinatay mo na yung isang tao, wala na siyang choice, hindi na siya makapagbago, wala na siyang magagawa sa buhay niya. So kayo ang mamili. Ano bang mas gusto nyo? Isang adik o isang mamamatay tao? Yun lang naman yun eh. Go backward tayo sa panahon ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Doon sa martial law, ilan ang namatay doon sa martial law? Isama nyo na yung mga na-rape. Ikumpara nyo sa namatay nung panahon ni Duterte. Sino ang mas marami? Diba? Nasa aklat lang kasi ang Marcos, kaya nasira sila sa paningin ng ibang tao. Pero kung sa tutuusin, maraming magandang nagawa ang Marcos. Sila ang may mas pinakamatatatag na mga building na pinagawa, mas maayos ang pamunuan ng martial law sa paningin ng iba, sa paningin naman ng iba, hindi. Pero kung titingnan natin, sa mga namatay, talong-talo ang Duterte administration.
Akong maririnig. Bagkus yung mama, puro trabaho, trabaho, trabaho. Mas inuuna niya ang kapakanan ng mga kababayan natin kaysa magpatulan ang mga walang kakwenta-kwentang pinagsasabi ng dating Pangulo.
Tama nga naman kasi. Dapat kasi kung tapos na yung termino mo, manahimik ka na. Sino ba ang presidente na after ng terms eh nagkukumuda pa rin? Sino? Eh di ba siya lang naman? Tanggap na ng iba. Oo, tumakbo ka. Katulad ni Arroyo, tumakbo bilang congresswoman, nanalo. Oh. Gusto pa niyang mag-service sa Philippines, pero hindi siya naninira ng tao. Alam nyo kasi, yung pamahalaang may respeto, yun yung maganda. Yung may paggalang, yung pagmamahal sa isa't isa. Kasi alam niyo yung korupsyon, kahit kaninong pamahalaan yan, merong korupsyon. Hindi na po natin yan maitatanggi at maisasantabi sa utak natin. May tama rin naman kasing sinabi itong si Sara Duterte na lahat ng politiko sinungaling. Yun lang ang nakikita kong tamang sinabi niya. So, alam natin kung sino ang dapat nating paniwalaan. Yun lang. Adios.